Lalaro ka ga?
Ngayon kasama na namin ang kuwan, ang magpapaulan ng tres. Ito ang dalawang ogalats. Oh. Ang Kuya Rex, oh, sabi.
5,000 ako ngayon para makakabawi.
Yan mga idol, nagtitipon-tipon kami dito sa sikat at masarap na kainan sa Marimar. Mamaya ibabounce na rin kami. Oh, oy, oh, kita bagay ang rider eh, bagay eh. Oh.
Wala, walang kapitan ngayon.
Boss, magkano napakasa sa'yo ngayon?
70. 70.
Ari ka pa rin dala mo. Boss, anong preparation mo sa larong to? Anong preparation mo?
Wala, nag-imis ng plato.
Magkano napakasa sa'yo?
5K lang.
5K ang akin. <laughs> Yun.
Kakatuwa ka naman pare, sa padayo-dayo may nakapagpundar kayo, no? Oh. Madala kaya red dispenser, baka mauhaw ang player eh, sa tingin mo.
Yan, pwede yan, pwede yan.
Ore oh.
Saksakan naman doon.
Oh, may model kaming kasama, syempre. Dalawang ogalat. Pare, sino import natin?
Natin import. Si Akpuroy.
Oh, Akpuroy! Ay, oh. Pare, sasakyan mo, kinuha. Makikisabay muna. Ogalats to. Sobrang daming tao mga idol. Kita pala sa motor. Parang ang motor ay nasa 3,331. Sobrang dami ng tao. Hindi makapasok ang mga player natin. Yo mga idol, naglalakad na kami. O yan si Coach oh. Coach, kumusta? Ay, magpapangitan na naman eh.
Yung mga nakatsinilas pa.
Yan ang mga ogalat.
Puro eh. Napakataas, 70K. 70K yan.
Oh. Sino una mag-upload ngayon?
Wala na to.
Mga tropang buhay na sapa, mga ugalat.
Alright mga Katagalog, ayos din yo mga idol. Bale dumayo tayo dito sa Abong San Juan, Batangas. Kalaban natin ang seleksyon ng Pulang Bato at Abong. Magandang bakbakan to. Ito na, hinagis na ang patoka sa manok mga idol. Sino kaya ang unang makakabuslaw? Sino kaya ang unang makakahulog? Dito mga idol, nakapag-commit agad ng turnover dito ating kalaban. Dito sa first quarter mga idol, medyo struggle ang both teams kasi magandang depensa ang pinapakita ng parehas. Shoutout nga pala kay Coach Reyno ng Pulang Bato. Shoutout sa iyo. Iyo na, ito na. Tagalog Tyrone. Abay, mababalian pa eh, papatak pa eh. Yan. Dito mga idol, medyo up pa dito ang ating shooter na si Tagalog Otis. Kaya nangamada dito itong si Tyrone. Oh, ito na, abay, yun na. Tagalog shot ang sinasabi. Oh, ito na ang sinasabi. Kinaliwa pa, kunik-kunik. Abay, parang nasa NBA eh. Ano nga haba din nga pala ng kalaban mga idol at anong lulusog din kung sa body-body talagang medyo mapusyaw ng atin eh. Maninipis! Yan ang hip-hop sa Pinas! Sa gustong umabot ang Dayo series namin dyan mga idol, sa mga taga San Juan, i-message nyo lang ako. Yan mga idol, medyo hirap nga pala umatake lalo ang mga big man natin dito kasi sobrang haba ng kalaban natin. Ang lulusog pa. Dito mga idol, medyo nagkaroon ng mainit na tensyon dito. Yung ating superstar MVP na si Franz ay nakapag-commit agad ng 3 foul sa first quarter pa lang. Kaya pinilit natin pakalmahin kasi baka magkaroon pa siya ng technical, magresulta pa ng 4 na foul. Yo mga idol, bali dito sa second quarter, medyo tama-tama ng ating mga shooter na si Medrano at si Onis. Pero grabe ang defense ang binibigay dito ng Abong. Hindi talaga, walang easy basket para sa kanila. Talagang all out na all out lahat ng players sa kanila. Kahit sino ang bunutin, talagang nag-i-step up. Grabe naman yon. Sa pagkakataong ito mga idol, medyo nagkaroon ng konting kantsawan ng dalawang player na to. Laging nagkakatinginan to pag nakakahulog at nakakablock. Ito na mga idol, tirang palamang dito sa second quarter kay Benson mula sa transition, pumukol! Baka Onis Tagalog yan! Dito mga idol, napatime out ang kalaban kasi nabasag natin ang momentum.
Marami tayong pamalita. Pag may nakita may pagod sa amin, paikutin nyo, tumutukod sila sa
Relax ka lang ha, relax ka lang.
Hindi, una hawak naman to eh.
Dito sa second quarter mga idol, nakuha na ni Onis Tagalog ang kanyang rhythm. Talagang kahit anong bitaw niya dito, shoot na shoot. Dito sa kabila mga idol, lagi silang may bawi dito. Patuloy nagko-contribute dito ang bago nating kasamahan na laging nakakasama ko dati.
4 years ago na si Ilaw dito. Benson na naman pumukol. Walang kasabit-sabit. Talagang quality din nga. Ay, paknit eh. Sira ang net eh.
Committee timeout. Sira. Kuha ng mic. Walang baterya.
Bale, pinasok na nga pala dito ang ating import na si Aiki Akpuroy, mga idol. Yan ah. Matatapon pa ata. Pero naipasa pa rin eh. Yung mga idol, bago nga pala magsimula, siguro nasa 20 minutes ang pinag-antay natin.
Yan na. Akpuroy.
Nagka-problema sa mic.
Isipin mo, mabalani ito.
Nanghiram ng video, okay. Shoutout sa nahiraman. Maraming salamat po sa inyo. Lalo na sa Barangay Abong. Talagang quality ang mga ganitong exhibition game. Dini sa kunting ito ay may lambingan ng konti ay pag sinalya nga naman ay inam eh. Sa lapad din naman. Yan na, nagmamadagos na naman dito ang mga pulang bato at mga pulang araw. Ay talagang quality ang assist na iyon. Yun na, matatapon pa nga. Yan na, Binson. Kung hindi aayos sa tres, ay sa dos naman. Basta tulog, pwede na. Ayos din ang panunood dun sa may kuwan eh. Sa may bintana. Ito mga idol, halos walang nakapigil din sa numero 12 yaon. Ay pagkakalaki din naman, anong lapad din.
Yeah, hapo na si Akpuroy.
Wari hinapo si Aiki Akpuroy. Napagod.
Di.
Labas ang mga dila eh. Huwag mo nang subukan at malaki. Ay, balik ka dyan pare. Sa laki niyan. Yun na, sinasabi. Ito mga idol, halos nakarami din ito ng puntos na nakabuhay ng momentum ng kabila. Grabe ang naging sunggab sa bola dito ng Makalala ng star player ng Pulang Bato. Hindi natin pwedeng i-underestimate tong mga to kasi top teams ito dito sa Kaloy Bolilla Cup noong nakaraan season. Although selection ng aming team, pero yung chemistry, iba pa rin pagkalaban natin ng mga barabarangay. Nandun yung mga chemistry. Sa larong ito mga idol, naghahabol kami dito, hawak ng Abong at Pulang Bato ang kalamangan. Nag-struggle na, off na yung mga shooting ng ating mga kakampi. Hindi din kami makakuha ng offensive rebound kasi grabe kalalaki ng kalaban. Grabe ang shooting dito ng mga kalaban natin mga idol. Kahit anong bitaw, talagang tukoy na tukoy nila. Iba din talaga mga idol pag home court advantage. Grabe dito nakakalaban natin mga idol. Ang titibay, ang sisipag. Dito nila nakuha ang panalo mga idol. Congratulations sa inyo. Lesson learned na naman sa amin to mga idol. Sobra kami nag-enjoy. Grabe yung crowd, grabe yung community dito sa lugar na to. Lubos pong nagpapasalamat ang Team KaTagalog sa Barangay Abong at sa Barangay Pulang Bato sa napaka-solid na experience po. Hanggang sa susunod po ulit.
Marami po.
O, uwi na. Kalas-kalas muna. Oo.
Uy, pare.
Oh, ano ka? Dili na kayo.
Okay pala kayo din, hindi na ako.
Kahit talo, kakain muna na lang ng masarap.